Shout out sa atong mga katawan din ha, mga kaapuhan, ah, mag short video. Ah, dili man ni matawag short video kay taas-taas man ni gamay. <laughs> Kay magbasa ra ko diay sa mga tao. Kani mga tawhana mao ni nangusog gyud nga i ana ang S M N I, okay? So ito yung mga nangungunang pagtigil sa S M N I ng mga congressman. Ito, ito ay mga congressman na to. Ito yung mga ano ata to sila, meron ata to silang konekta siguro sa mga kuan, sa mga anong tawag niyan, sa mga N P A. Totoo kaya yun? B, tingnan natin ang mga pangalan. Kung meron kayong mga kilalang mga sumusuporta sa mga ano N P A. Ito po, isa, number one po ito, si Johnny T. Pimentel. Sino yan? Ano yan? Congressman yan ng Surigao del Sur, ng second District. Ah, yan, si Johnny T. Pimentel. Sus, insik na insik. Pagkatapos galit na galit sa China, ha? Ramon Rodriguez Gutierrez, Party List, One Rider Party List. Ito, ha? Number two. Number three, ito si Joseph Stephen Karap, ha? Karapsus Paduano, Party List, Abang Lingkod. <laughs> Abang Lingkod, ha? Nakalusot pa mong mga buanga mo. Napaisa, Margarita Attorney Mix Nograles, Party List P B A. Mauni nagpapriso nilang ka Eric at saka ni Juan Doc Badoy, no? Mauni nangusog yun kaning malditahan ni si ano, si Nograles, no? Pa P B A P padada pag P B A P B A. Kamong mga nangwa na sa una sa P B A, Mario Joseph, naunsa na mo taon ron oy, tanawan na inyong gihimo diri. David G G G Suarez ng Second District, Quezon, no? Quezon, Second District ni siya. Pang-apat, France Castro, Party List ng A C T Teacher. Ehe, ito yon na ngayon nakakakonbikto na, na, na nagkidnap ng mga bata. Naku. Mga bata pa yung inano, mga estudyante, no?
Ito pa si Arlene D. Ro- Brusas, Party List, Gabriela. Mga Gabriela, ah, Gabriela silang matatapang, no? Pero ito, ginamit lang ang pangalan para lang may susuporta sa kanila. Pero ito ay linyado din ito sa kuan, sa mga N P A. Ha? Ah, sabihin nilang nag-red tagging ako. Totoo yan. Tangina nyo. Si kuan, Gus Tam Tabunting, no? Sa Parañaque, Second District, Parañaque City yan. Ha? Si si Raul, si Raulo, <laughs> si Raul Lul Manuel, party list ng Kabataan, ha? Ito yon sila. Estela Luz Quimbo ng Marikina City, Second District. Yan ang gustong maano talaga ang S M N I. So ang iba nito gusto itong dalawang to, kalaban talaga to ng mga Duterte. Ito ito si Kuano, si Nograles at saka si Castro. Kalaban din, kalaban to ni ano ni ni Duterte at nila Ma'am Sara, no? Sana huwag niyo na iboto tong mga to. Ito, bumoto kayo ng convicted. Convict, convicted na ano, tatakbo pa daw ng senador. Putang ina, ano ba tong Pilipinas natin, ha? Magko-convict ng mga ano, mga kriminal, pagkatapos magpapa, pwede pa makatakbo ng one pagka senado. Ano ba yan? Naku, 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 naku. Basta, wala na. Wala na, sira na. Masisira ulo ko dito sa Pilipinas ngayon.